So, ayun na nga mga Bebe Love. So, tatry natin tong Honey's Glow Soap. Ayan, oh. So, ang gagawin lang natin mga Bebe Loves, kasi ilang araw ko na rin itong ginagamit. So, ito parang pinakang favorite ko na to. Kasi nga parang sa dami ng sabon na ginamit ko sa market, sa totoo lang, hindi humahapdi yung face ko dito, no? Wala akong ram-, nararamdaman na mahapdi. Kasi pangkaraniwan kasi mga Bebe Loves sa mga sabon, lalo na pag Kojic soap, nagkakaroon ng hapdi effect. Pero ito mga Bebe Loves, promise, parang, parang napaka-mild niya, pero maganda sa mukha kasi parang may, may effect siya ng nababanat. So napakasimple lang, no? Isabon mo lang siyang ganyan. Yan. Ah. Ah. Yan. So ayan guys. Dapat with gentle, ano, ano. O, ayan. O, ayan, no? O, o, o. So ilang araw ko pa na ito nagagamit mga Bebe Loves, pero parang pakiramdam ko napakaganda niya sa face. So ayan, oh, oh, oh. Oh, ayan. So ganyan lang mga Bebe Love. Siyempre, gagamitin din natin yan sa ating skin, sa ating ano. Dapat pag nagamit ka sa mukha, para hindi lang yung mukha mo maputi, pati yung mga siko-siko mo na yan. Sasabunan mo yan ng Honey's Glow. Ayan. So, ayan mga Bebe Loves, oh. Oh, oh, oh. Ganyan lang. So, ayan, ayan. So, ayan, oh, mga Bebe Loves, no? So, ayan. Mm. Mm. So, hinayaan ko muna mababad-babad sa face ko yung sabon, oh. <laughs> Ang sarap na sa balat mga Bebe Loves kasi parang ang lambot-lambot niya sa skin. So, ayan. So, mm-mm. Mm. Oh. Oh, shit. Ang lambot niya sa skin, guys.
Ano oras pa si Marco? Hindi yan pwede. Nilalagay ko yan si Marco dito kasi ano oras pa. Naghalo pa rin ko.
Ayan. Guys, so nakapagsabon na tayo. Super, ang pakiramdam ko sa skin ko, very soft. O, di ba? Saka pakiramdam ko para magiging glass skin ako. Oh.
O, diba? Parang ang soft-soft ng skin ko. So, after natin magsabon guys, dahil magdo-duty nga tayo sa parlor ngayon, dahil alam naman natin na yung mga mga ano, yung mga ilaw is nakakapag-cause din niya ng uh, kailangan din tayo mag-protect dyan sa U V, U V rays. So, maglalagay naman tayo guys ng Honey's Glow, Honey's Glow Transform Skin, uh, basta yun na yung sunscreen. So, ang kagandahan nito sa sunscreen na ito mga Bebe Loves, may effect siya ng malamig. Malamig yung effect niya, parang may ano, may cooling effect. At isa pa mga Bebe Loves, so parang siyang mayroong ano, mayroong glow, may glow something, para ka naka, parang mayroong something, uh, mayroong ka something na nilagay sa skin mo na parang foundation. At napaka-soft mga Bebe Loves, at wala siyang heavy ano effect, yung parang hindi siya mabigat sa skin na parang may nilagay ka talaga. Oh, super. Super ganda niya sa skin, soft, tsaka parang ano siya, parang, alam mo yun, parang, parang ka naka-foundation dito sa ano, parang nagkaroon siya ng foundation effect mga Bebe Loves. Tingnan mo kung gaano siya ka-glow. Nahalata yung aking eye bag. So, ayan mga Bebe Loves, so kung uh, ito yung may advice ko sa inyo na talaga na mga abot kaya, friendly yung price niya, at pangalawa, talagang maganda siya sa skin. Yung sabon niya guys, walang half day, at saka yung itong uh, ano niya, soft sa, sa skin. Ayan, so maraming thank you, Honey's Glow!